Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga daw pong karamdaman ngayon si Andrew Wiggins at ang balitang todo ensayo nga daw po ngayon si Buddy Hield. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pinagkaguluhan nga daw po ang isa sa mga pinakabagong player ng Los Angeles Lakers. Sinimulan na rin naman nga po mga katrops ng Golden State Warriors ang kanilang training camp kahapon, pero hindi nga po kagaya sa ibang mga koponan sa NBA. Ginanap nga po ito sa lugar ng Hawaii kung saan nagkaroon na rin naman nga po dito ng bonding ang kanilang mga manlalaro upang sa ganon ay makabuo nga po agad sila ng chemistry bilang isang koponan. Ayon nga po sa kanilang head coach na si Coach Steve Kerr, present nga na po sa kanilang training camp ang lahat ng kanilang mga manlalaro maliban na lamang kay Andrew Wiggins, na bagamat man nga po sumama sa Hawaii ay hindi rin naman nga po siya nakapag-practice since meron na rin naman nga po itong iniindang karamdaman. Bukod na rin nga po dyan ay wala na rin naman nga pong iba pang naging problema ang kanilang kupunan. Sa katunayan, naging produktibo at successful pa nga po ang unang araw ng kanilang training camp, lalo pat paunti-unti na nga po nagagamay ng kanilang mga bagong players kagaya na lamang ni Buddy Hield, De'Anthony Melton at si Kyle Anderson ang kanilang game style. At gayong nabanggit na nga po natin si Buddy Hield mga katrops, nag-viral pa nga po sa social media ang video na to na nagpapractice ng kanyang 3-point shooting isang oras pagkatapos ng kanilang ensayo. Yes, sa sobrang desidido nga po na magkaroon ito agad ng impact sa Warriors ay dinagdagan na nga po niyang oras ng kanyang ensayo. Kaya ikinatuwa nga po ito ng kanilang mga fans since mukhang pinapanindigan na nga po nito na siya na nga po talaga ang bagong papalit sa pwesto ni Klay Thompson sa bagong splash duo ng Golden State Warriors kasama si Stephen Curry. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pinagkaguluhan nga na po ang isa sa mga pinakabagong player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maging successful at produktibo ang day 1 ng training camp ng Lakers, ay diretso na rin naman nga po ang kanilang mga players sa kanilang day 2 kung saan nag-focus nga po sila dito ng gusto sa kanilang shooting, especially sa 3-point line. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ito sa mga pinakakahinaan ng kanilang team last season, kaya yan nga po ang isa sa mga dapat nilang pagtuunan ng pansin upang sa ganon ay hindi na nga po nila ito maging problema pa sa kanilang mga laro. At katulad nga po ng inaasahan mga katrops, naging masaya na naman nga po ang kanilang mga manlalaro sa kanilang naging practice na isa sa mga patunay na paunti-unti na nga pong mas nagiging solido pang lalo ang kanilang chemistry. Pero ang pinakatumatak nga po na player sa Lakers ngayon ay si Quincy Olivari dahil matapos nga po na makasama ito ni LeBron James sa isang larawan sa social media ay pinagkaguluhan na nga po siya ng kanilang mga fans. Marami rin naman nga po dito ang hindi alam ang kanyang pagkakakilanlan, kaya ngayon nga po ay kilalanin natin si Quincy Olivari.
Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ito nga po isang 23 years old 6'3" undrafted guard ng nagdaang 2024 NBA draft kung saan binigyan lamang nga po siya ng Lakers ng exhibit and contract. Nag-average nga po ito sa college ng 19.1 points, 5.6 rebounds, at 2.1 assist per game sa kanyang 43% shooting sa field goal na makakatulong sa Lakers ngayon sa kanilang training camp.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.